Hello po. Ayan po, gagawa po ako ng powder. In-order ko lang po yan sa TikTok. Ayan, nagpakasulat lahat dito kung anong dapat mo gawin. Yan, basahin mo lang yan dyan hanggang number 5. Kaya tingnan nyo, mga kawaray. Tapos, ayan, mga kawaray, yung pampabango niya. Magaling sila mag-deliver kay inilagay pa nila dito para hindi mabutas. Inaskis-tipan pa nila. Yan, tapos, yan na nga, mga kawaray, gagawin ko na po ito. Dito ako nag-ano sa labas kasi bawal kasi ito malanghap ng anak ko. Makulit kasi siya. Maglalabas-pasok. Dito ako ngayon sa labas. Ayan. Ayan na siya. Huwag ka pupunta dito, be, ha? Pambubuksan ko muna siya para madali. Ayan, mga kawaray, kailangan talaga pag maggawa din kayo dito, may gloves, may mask. Ayan, nagpakasulat naman dyan, mababasa nyo naman yan dyan kung anong dapat gawin. Ayan na po, oh. Ayan. Ipagsasama-sama ko po sila. Haluin ko ng maayos. Kailangan pag maggawa kayo dito ng powder, haluin nyo ng maigi para mawala yung ano niya, yung buo-buo. Kasi nandyan rin nakasulat, haluin ng maigi daw. Tapos ilalagay ko dyan. Mahirap kasi walang naghawak. Bawal rin kasi yung anak ko maghawak sa cellphone kasi ayaw ko sila paanuhin kay maamoy ito eh. Ito. Ala, wala yung gloves pala. Ayan po, gagawin ko kasi wala akong gloves. Ito na lang. Balot ko yung kamay ko. Ang hirap pag hindi gloves. Dapat talaga naka-gloves.
B, huwag ka lalapit dito, B. Lumayo ka. Kaya bawal dito yung ano. Bawal kasi ito sa mga bata. Kaya maamoy. Makinig ka sa akin ba? Kasi halo lang doon. Ito na. Bigat. Maamoy siya, mabango. Tapos, dito yung pato. Haluin natin. Umalis ka dyan. Lumayo ka, be. Hindi pwede. Hindi pwede. Mamaya, kakatapos ko dong. Matapang talaga siya. Kailangan haluin po ng maigi na hindi po siya namumuo.
Tapos, ito na yung ano. Mabango to eh. Pag ilagay kasi to, mamumuo, kailangan haluin talagang maigi. Durog-durog. Mabango siya. Tide na. Amoy Tide. Amoy Tide na. Kailangan haluin ng maigi mga kawaray para wala siya buo-buo. Yan o, may namubuo siya, namumuo. Maganda talaga yung naka-gloves. Kasi ano talaga ng maigi. Madudurog. Mabango. Tapos ipakita ko sa inyo, mag-washing ako. Pakita ko sa inyo kung gaano kabula.
Ayan o. Wala na siyang buo. Kaya hanggang, katapos nito mga kawaray, pag katapos nito haluin ng maigi, kailangan na ilagay sa lalagyan. Kung gusto nyo ipambinta, ano nyo kaagad sa plastic, ibalot. Ako ilalagay ko lang sa ano, kanan mineral, yung kanan Wilkins. Kasi pang ano ko lang to, panglaba. Sobrang bango niya mga kawaray. Bango niya oh. Mabango. Amoy Tide na.
Ayan na po yung ginawa ko. Gintry ko yung tira dito sa planggana. Ayan po. Sobrang ano niya. Sobrang bula. Di ba? Ang bula niya, oh. Yung tira lang yan dito sa mga gilid-gilid. Nilagyan ko siyang tubig, oh. Di ba?